Sa mapagpalang araw po sa atin lahat mga business.
Sabon na, ubos. Ang ano, helmet, wala.
At umaga, tanghali po, hapon, sa inyong lahat.
Ah, yan eh, wala, eh, wala, ano eh.
<laughs> Dito po ako sa Eden Tatay ngayon mga kabisnes.
Wala.
Oh.
<laughs> Eh, okay na ito, business ah.
<laughs> Ayan o. Ayan.
Eh, problema, kahit ako lang mag-isa, wala problema yan.
Ayan po mga.
Basta, <laughs> wala.
Ano ba nangyari? Na, bakit? Bakit pinalayas mo sila ni Jasper dito?
Ay, ang dami ko gamit dito, to, wala. Wala nang martilyo.
Wala na?
Wala na. Ubos. Tang helmet, hastang, ah,
Helmet, helmet, yung helmet ko?
oh.
Bakit wala na?
Ah, eh, ang sabi nila, niya, hindi mo tayo kami maano, kay wala na, wala kandado, wala susi yung bahay mo.
Yung helmet ko na orange, wala na rin. Yung binigay ni Bornok?
Oo, oh, atong pulaan ko, hindi mo, eh, yan na, wala yan sa loob ah.
Oo. Bakit?
Ay, isipin ko, ang ano to, pinakababa to, one to.
Hmm. Maganda yung binigay ni helmet sa akin ni, ano, ni... Ayun nga po ng mga business.
Oo naman, di.
Binigay sa akin na helmet ni, ano, ni kapatid na Burnok. Ano po mga business. Maganda yun, una helmet na yun. Ayun na. At, so, so ayun na po mga business. At, huwag po kayong alis, babalikan ko po kayo.
Oo.
Ayun nga po no, mga business, balik tayo.
Okay, wala, wala kasusi, wala, wala naman bahay.
Ha?
Wala pa mga padlak ang bahay, nga pinambilihan ko ng mga padlak ang bahay.
Si, sino ba ang pumapasok dito sa ibang bahay na to?
Ay di, wala naman sila ni Nugnog lang sa Shirley. Sino ko kapasok nito? Wala naman.
Nagwala ka daw nung nakaraan.
Ay, siyempre, eh, hindi ka magwala na
Kaya pala nawasak na naman to. Ano ba nangyari dyan, mga kabisnes, oh?
ipos-ipos lang siya.
Ha?
Ipos lang siya, wala man siya ka, ano, ano.
Tsaka ano, ah, ano tayo, no? Si, hindi naman, ano, pakikialam dun sa buhay ni Perle kasi pamangkin ko yon. Tsaka apo mo, masakit din naman sa akin na ganun. Pero ibig sabihin, talagang ano siya. Kasi siya lahat ng suspect sa taas eh. Ah, mas maganda na ikaw na lang mag-isa dito, ah, samahan nila dito.
Isipin mo kung hindi ako na, kung hindi ako, ano, natawag na lolo. Eh, kahit yung martilyo ko, bakit pangaon niya?
Ha?
Bakit ang martilyo to, pinangwa, eh, wala. Wala nang martilyo.
Pati martilyo.
Oh.
Pati helmet ko.
Ay, hasta helmet, wala.
Grabe naman, pati yung helmet na binigay ni Bornok.
Hasta sabon. Hasta sabon, hasta ang akon nga, ano, nga, gina-ulam ko.
Hmm. Nandiyan pa yung mga gamit nila.
Ah, andyan lang, wala, wala na.
Lagi ano na lang napakuha ko sila.
Kaya nga po na mga kabisnes, tingnan natin mga gamit nila.
Hindi, hindi, pawaon ko to tayo. Linggo, sige, pawaon mo na.
Sabi?
Pawaon mo na, oo, pawaon mo na. Pawaon mo na, eh.
Hmm. Madilim, wala tayong ano, mga kabisnes.
Hindi ka budlay niya sa ako niya.
Ha?
Kasi ka budlay sa ako na hindi mo pawaon. Sige, pawaon mo. Sino, sino ba? Eh, sino hindi mo wala? Sana ako nag, nag-plangka ka lang tayo, ano, kailangan ng, ng hero, kung ano, bayaran mo lang. Diba? Oo, sige, wala problema. At ang itak ko, ginawa ba? Nawala daw ang itak. Hindi ko ako nita kaya transistor. O ba, kita.
Madilim ka dyan tayo, hindi kita makita.
At ang itak, wala.
Ganon.
Yan ni Francis yun. O, siya lang nagdala eh. Sabi ko, ikaw lang nagdala. Eh, bakit wala? Ha? Kasi hindi pero magwala. Kung sa bagay, ako, eh, mabait sana. Ano lang, ano lang,
Bakit nga? Akala ko masama pakiramdam mo.
ano lang nga, hindi, lahat-lahat ng kakawala lang. Eh, siya man lang kapasok nito.
Hmm.
Ah. Siya man lang kapasok nito, bakit nakakawala?
Ano, ayus, ayusin ko na to dito bukas. At kung sakali na ano, mapalabas mo na yung ano nila dyan. Kasi alam mo yung mga kabisnes, si Perde, uh, pamangkin ko, tapos anak sa ng kapatid ko. Kasak nga po yan. Yung side na yan.
Eh, sabi ni Preponyo, pare, huwag ka na, mapalangga kita pare, huwag ka nagala ka wala kay...
Ayun po mga, mga business.
Di pare, ba, ano, bi? Ah, pabayaan mo lang nalinti, magkakawata na. <laughs>
Dito sila nakatira sa kwarto na yan, mga business.
Eh, ano na din?
Oh. Tapos dito kay tatay naman.
Eh, balugan. At lahat na kay palangga ka masadyo ko kaya bago ka, gabuot ka.
Hmm. Ayun.
Eh, ngayon na bakit nila ganyan ka?
<laughs>
Pare, hindi ka ba maganyan?
Kumain ka na ba, tay?
Oo naman.
Ah, oo, yan po ng mga business. Kumain na daw si tatay ng mga.
Bakit hindi ka maganyan pare? Wala na ako gamit. Ba? Ano?
Ganun.
O, ba? O, ganda ito nga ito. Siya lang nadala tayo, eh, rami o. O, sige. O, ngayon, wala na. Hindi na balik. Eh, nawala daw. Sino hindi magwala?
Paano yan, tay?
Ah,
Pag bumalik sila dito, papayag ka pa?
ah hindi na.
Ha?
Hindi na, na. Basta sabi ko lang ipagawa na nila ilang mga gamit.
No.
Humahanap sila ng upahan nga bahay. Lingko, salamat. Maraming maraming salamat pag upa kayo bahay.
Okay.
Eh, di ko nung mag-ano na yan. Eh, mapatay ko yan ka, Brian. Eh, ganit sa ulo ko.
Hindi ninyo makita nga kainit sa ulo ko, mga ganyan kayo. Kontra ko yun, kalaban ko yun mananakaw. Alin sa maliit pa ako hanggang ngayon, hindi ako nanakaw.
So sa ngayon po mga kabisnes, ako na maging kasama ni tatay dito.
<laughs>
Ano tay, payag ka tay? Ako na maging kasama mo dito.
Oo, sige. Oo.
Bukas, dito na ako matutulog. Uh, ayusin ko yung kwarto dyan.
Oo, sige, wala mo rin.
Saan ba banda yung ano, yung sa akin?
Ah, kahit saan ka, mamili ka lang.
Buuhin ko na yung kwarto na yun mga kabisnes. Buuhin ko.
Adi, mamili ka lang kung saan ka ng kwarto.
Yung dalawang yan.
Eh, dalawa yun eh, dalawang kwarto yun eh.
Yun. Ayun o.
Oo. Kung maalis mo sila dyan, siyempre may kwarto mo isa.
Mm.
Wala yan. Malaki na ng kwarto. Ito.
Ayun o. Para ano po mga business, eh, ito yung tatay.
Uh,
Dito kami. Gagawa kami ng saingan dito. May saingan naman po dito mga kabisnes. Yan o.
Bibino ng lagyan. Kaya, eh, ay, huwag ka naman yung, uh, ay, okay, eh,
Tapos kasi mga kabisnes, oh, hindi maayos-ayos talaga. Sobrang dumi. Ang daming kalat. Ano po mga kabisnes kasi walang ano.
binigyan ako ni Pre Punyo na limang daan. O pare, bili mo ng bigas mo, bili mo ng ano mo, padlock mo, bili mo ng ano mo.
Ako, ako na mismo gagawa nito para maglinis.
O, eh, bili ko ng padlock ko. Ito, ilang pa yung padlock yun? Tatlo.
Eh, siya nagbigay, si Tatay Punyong.
Punyong.
Ayan, Tatay Punyong, shout out sa'yo.
<laughs> Bait yun?
Ha?
<laughs> Bait yun. Pare, huwag ka mag-ano. Talaga kita pare, ano ba? Uh, sabi mo nagbait ka ngayon, bakit nagaganyan ka? Pare, hindi sino hindi magaganyan ang ulo.
Hmm.
Ah, sino ba hindi mag-uay ang ulo? Eh, nawala. Sino ba tanungin ko kasi sila lang man dito?
Pero is, is, wala namang ibang tao pumapasok dito.
<laughs> Wala man tao dito kapasok, eh, takot. Ah, sila lang.
Hmm.
Ah, uh, oo ah, siyempre.
Talagang nagwala ka. <laughs> Ayan po mga kabisnes.
<laughs>
<laughs> Totoo po yung mga kabisnes kasi doon sa taas mismo, uh, hindi ko lang binidyo yung ano, yung pangyayari. Pero wala naman daw sila patunay ano po mga kabisnes na yung tao na yon na kumuha yung sa hindi ko po alam mga kabisnes kasi hindi naman natin nakita, sasabi lang nila. Pero dito sa baba, sabi ni tatay, mahirap talaga mga kabisnes kasi yung ano, si Jasper kasi yun, kasama din sila ni ano, Pirli.
Sayang.
Ano po. Ngayon, uh, mahirap din na sinasabi na patunayan, pero yun kasi
Ah, pare, hindi, hindi kami magano, eh, di ba, away ka, maamay, gid ka mo ako mga balag mo.
hmm.
<laughs> Balag mo kaya, baway ka kanya. <laughs> Eh, sino? Ah, sige lang, pre. <laughs> Pre, tayo, ba, pagkabait ka, kay bait pa kami, ah.
O sige pre. <coughs> Tinguan ko nga magbait rin ako.
Hmm.
Eh, okay lang. Ano ko niya. Nagbait rin ako. Okay lang.
Hmm.
<coughs> Pero nalaman ko na nga siya nang kuha.
Ah, bakit na paano mo nalaman?
Oo, di siyempre panugid mo ng mga tao ito, nakita ko nila eh.
Ah, yun, nagsusumbong daw yung mga tao, mga kabisnes, na yung yero mo, siya ang kumuha.
Oo. Oh, sumbong sila. Oo.
Ha?
<laughs> Si, ah, mga, mga amigo ko na, oh, ah.
Sino ang nagsabi? Mga kapitbahay. Hmm. Ano po mga mga
Hmm. Ito pare, hindi ka, hindi ka mag-away. Na, kaya na, ano ko na. Ah, sige, pe, pe, sige, sige, sige. <laughs>
Pero hayaan mo na tayo, patawarin na natin yung mga yan.
Oo, oh, wala na, wala na, wala na.
Importante, ano?
Wala na, wala na, hindi lang na ako nag-lubot. Wala.
Hmm.
Okay lang. Eh.
Bukas, sumama ka sa akin, uh, bibili tayo ng sapatos mo, pantalon, tapos uh, damit para pang charts.
Oo.
Para hayaan mo na yung mga sasama, ano po mga business.
Wala problema.
Ayun ang ano, ayun ang sabi ni, ayun ang payo ni Kuya. Imbis magalit tayo sa mga taong masasama, pag-aralan natin sila na maging mabuti.
Oo. Oo, yun, yun ang palo, payo sa akin na pare.
<laughs> Kuya, ka-business, yun, I love you kuya.
Oo, yun. <laughs> Oo.
Uh, siyempre, sobrang, sobrang saludo sa iyo. Ayun nga po no, uh, kanina, uh, nag-meeting po kami mga kabisnes namin minamahal. Kung mapanood nyo po sa Kabisnes Official kung paano po yung sinabi ni Kuya na pairalin natin yung pagmamahalan.
Opo, yun. Uh, ayun lang.
Ano, handa ka ba?
Okay.
Na pairalin natin yung pagmamahalan.
Oo, okay na, kamate, okay na tuloy.
Ayun. So, sobrang ano, uh, proud ako sa'yo.
Eh.
Talagang ano, wala akong masabi, Kuya. Sa'yo dahil uh, nasa iyo na ang lahat.
<laughs>
Kuya, naging kuya, naging magulang. So, sana uh, madagdagan mo pa yung mga pagpayo mo sa amin bilang mga anak mo na mga kagwang.
Oo. <laughs> Oo.
Sobrang ano, dahil sa mga bagay na mga sinishare na sinishare mo sa amin, dahil sa mga kaalaman mo, karanasan mo sa buhay, kami nagkukulang, pinupunuan mo, Kuya.
Oh. Eh.
Maraming maraming salamat sa inyo, uh, Kuya Kabisnes, sa uh, kabutihan at pagmamahal mo na walang sawa sa akin na laging nagkukulang sa iyo.
Oo, yun. Eh. Oo. Oh, tama. Maraming salamat po.
<laughs> Thank you very much. At I love you po sa iyo, Kuya.
Opo. <laughs> Ah, okay, okay.
Ayun, uh, siyempre, pera natin yung pagmamahalan, sabi ni Kuya. Paano yun? Wala na tayong itatanim na masama sa ating mga kaaway. Kaya yung mga yon na eh, sa totoo lang po mga kabisnes, uh, matagal ko na po din alam na ganun yung mga gawain ni Jasper, pero ibig sabihin po, uh, hindi ko naman nakita ano po mga business, ayon sa mga balita lang, sa mga ano na ganun mga ginagawa niya. Pero totoo nga naman si tatay, sino ang kukuha? Wala naman ibang pumapasok dito.
<laughs> Wala
Ultimo helmet ko na kinukuha ko ngayon, wala na kasi nawala na.
Kaya hindi mo na ako kapalayo, dapat na ako sa kabila eh.
Ayun nga po, no?
Oh. <laughs> Hindi man sila makakuha kong gabi, kaya dito man ako, eh, adlaw, hindi na lang nakuha.
Araw.
Oo, ano. Eh, nakuha, kita. <laughs>
Kaya dalawa na lang tayo titira dito.
Ah?
Dalawa na lang tayo.
Oo, ah. Eh, sabi ma.
Ayun. Payag ka.
Oo, ah.
Ayun po ng mga ka-business. Uh, sasamahan ko na dito si tatay.
<laughs>
Seryosohin ko na po ito. At saka ano, uh, pupursigihin ko na ito mag, ano, magcha-charge kami.
Eh,
Lagi, ano po mga ka-business.
bait man tayo. Hindi.
Para uh, yung mga payo ni Kuya, hindi lang, hindi naman po sabi na porket nagpayo si Kuya, anytime na ano.
Nagpapakabait man ako.
Ang sinasabi po kasi dito mga kabisnes, damdamin mo yung mga nagmamalasakit, nagmamahal, at totoo yung mga sinasabi. Ito po kasi katotohanan lahat na sinasabi ni Kuya na pag sinunod mo, mapabuti ka talaga. Dati, wala ka nang hahanapin. Kahit anong one hundred times na iniisip mo, tama lahat. Pasok lahat. Kaya yung mga sinasabi ni Kuya sa akin, na itatanim ko sa isip ko, kasi mga kabisnes namin minamahal, kahit na anong paulit-ulit ko na iniisip, kasi alam niyo naman po, hindi naman ako bata na para sabihin na pag-isipan ko pa yung mga sinasabi ni Kuya, tama din naman siya talaga mga kabisnes. Kasi sino ang mag-aaral sa amin, yung mga ibang tao na hindi namin kilala para magpuno sa aking kaalaman, ano po, para maibibigay ko rin dito sa aking magulang na nagkukulang sa akin sa pagpapayo. Kundi si Kuya lang ang nagsasabi ng ganito, magmamalasakit sa buong aking pamilya. Kaya thank you very much sa iyo at uh, dun sa buong ano, uh, kabuhan ng kabisnes family. Ano po. Kaya si tatay, uh,
Ay, lagi
araw-araw ano, uh, lagi kami magcha-charge.
tayo, pare, magbubog na lang tayo sa ano, sa kangkungan.
Kaya bukas,
Basta talaga sa kita. Ay, naman na.
ngayon.
Huwag ka na mag-away.
<laughs>
<laughs> Gabi, pre, laban na.
Sabi ni Tatay Punyong.
Oh, pare, kaya kita pare.
<laughs>
Huwag na. Ay, mabili tayo pare. Huwag. Bili tayo kung matira ako, mabili tayo. Bilihan kita pare. <laughs> Oh, bilihan kita.
Sabi niya.
Ilan kang bilog uh, helmet gusto mo? Dalawa o tatlo?
<laughs>
Bilihan na ka. <laughs> Bilihan.
Kasi kasi po no, mga kabisnes, nakakalungkot lang kasi si tatay lang mag-isa dito. At sasamahan ko na lang po siya ngayon. Ano, matulog na tayo.
Hindi, kung makape na, init ko tubig, ano ba yan?
Ini na ito kaya.
Sa tayo, ano, mag-iinit.
Eh, ang problema, ang kape ko, ah, wala.
Bili tayo, siyempre. Ano po mga business, bili kami.
Kakunti na lang yung uh, kape ko.
<laughs>
Ay, ano, may kape pa, pero kunti na lang. Ano, yung kape na ano, kunti na lang, oh.
Ayun. Ayun, ano po mga kabisnes. Napakadami ko pong ano doon.
<laughs> Ha?
Tay, napakadami kong kape doon kasi binigay ni Mami at saka ni Ma'am Anoy.
Ah!
Ayun, dadali ko din. Nakalimutan ko lang po mga kabisnes kasi kanina po mga kabisnes, sobrang excited din po ako kasi hindi ko po sukat akalain na sa linggo na araw, Sunday. Ah, nag-charge po kami kanina mga kabisnes. Ah, siyempre, ah, pinatawag ko ni Kuya dahil siyempre, pasalamat din ako dahil nabigyan kami ng payo, pag-aaral, ano po mga kabisnes, tungkol sa kalagdagan ng aking kaalaman, ano po.
Pamati man ko sa payo nila. Uh, pamati man ko sa payo nila. Siyempre, mapunta tayo sa pakulungan eh.
Nako po.
Eh, ano, pare, ah, mapunta ako sa kulungan, magaganyan ka, ginaganyan nila.
Ayun. Ayun. <laughs> Ano tayo? Dalawa na lang tayo dito tay.
Oh, sige, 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 okay, sige.
Ah, okay. Ano po mga kabisnes?
<laughs> Maraming salamat po, maraming kasama.
Mag-init muna kami ng tubig mga kabisnes. Balikan ko po kayo.
Ah, sige, sige.
Ayan o. Huwag kayong umalis ha, mga kabisnes namin minamahal.
Hindi.
Ayan po na mga kabisnes, balik tayo. Titimpla na si tatay ng kape ng mga kabisnes. Ayan, may dala akong ano eh. Yan o, biscuit. Ah, salamat tayo. Maraming salamat tayo ah. May sombrero ka pa.
<laughs> Ha?
Sombrero ka pa. Thank you tayo ah.
Bago ko ito nila eh.
Ah, oh. <laughs> Yan po na mga kabisnes.
Binili ko ito eh. Ah,
Ayan, at kahit masama ang pakiramdam ni tatay, uh, kape-kape na lang kami. Dito na rin ako matulog. Ano po mga kabisnes.
bata pira ko eh.
Hmm.
Bata pira ko.
Ah, salamat tay. Love you tay. Yan o mga kabisnes sa biscuit.
Bata pira ko, mag-pamili ko tayo.
Ah. <laughs> Magkaroon din tayo ng marami ng propiro tayo. Huwag ka mag-alala.
<laughs>
Hmm, bibigyan tayo ni Kuya.
Yeah.
Yun. Siyempre, sobrang ano ko.
Sabi nga makita na bait ako.
Ayun nga po ng mga kabisnes.
Kaso lang na ano lang ako eh. Siyempre. Ay, ito.
Na
<laughs> Pero yun na, okay na. Napasensya ko siya.
sana panoorin niyo po yung Kabisnes Official kanina doon sa pinagmitingan namin. Kung ano po yung uh,
Eh, napasensya ko rin siya. Wala na. Wala na sa akin, wala na. Okay na.
ha?
Wala na, hindi na. Wala na. Ah, oo.
Hindi na masama loob mo. Ayun, kasi
Uh, ano si Punyong sa akin eh. Pare, kung maganyan ka, hindi na ako mag-amigo sa inyo.
ano po? Sabi?
Oh, <laughs> siyempre, ang payo sa akin, hindi man mariti eh.
Hmm.
Pero pa rin, okay na.
Ayun.
Salamat.
Ayun nga po no, mga kabisnes tatay, nag-U C pa rin po mga kabisnes kasi uh, pinapayagan ko na po siya mag-U C kasi po uh, talagang ano ng kanyang ano, pero hindi naman po madalas. Ano ba tay?
Hindi.
Ano ba kadalas ka manigarilyo?
Sa isang adlaw, siguro mga apat, tatlo. Eh, kanang gina sa aga, dua lang ako mga pe, pangatlo to eh.
Tatlong piraso. Ayan. At binigyan natin siya tayo ng ano, uh,
Oo. Hindi na ako nagkapanagilo na, na ano.
bigas, saka ano, lalo na
Hmm, bili ako mga apat, tatlo, ang apat kabilog na isang, isang araw ko na.
sa isang araw. Huwag mo muna biglayin na tigil tayo.
Oo, isang araw ko na. Oo.
Ano po mga business, kain tayo mga business.
Isang araw ko na.
Yun, update po kay tatay, ano po mga business.
Hindi na ako.
Kasi nung nakaraan, uh, ano, uh, siguro, hindi ko lang po masabi, basta, basta lang, uh, panoorin nyo lang po at sana huwag kayo magsawa sa pagtuloy-tuloy na suporta sa tatay ko at saka siyempre po sa akin, sa ka-business uh, family, ka-business official, ano po, mga ka-business namin minamahal. Thank you, thank you very much sa walang sawang ano, suporta at pagmamahal. Ano po mga business. Pero pinagsasabihan ko na rin po sa tatay na uh, kasi yun ang inihiling niya sa akin na kahit paminsan-minsan magsigarilyo siya kasi tulad na po yung kanina, uh, narita ko sa dito silang mag-isa na po mga ka-business. Pero ngayon hindi na siya po mag-iisa dahil dito na po ako uh, mag ano, mag-uwi sa kanya na po mga business. Uh, sisikapin ko po na ano, dito na po ako titira. Kaya hingi ko po sa kanya.
Natangka ko ito kina ang dalawa, natangka ko. This week, siguro dito sila nagdaan sa akin, lagyan ko ng ano, dito sila nagdaan sa taas. Kinuha yung martilyo sa loob. Eh, may, may ano eh, may laki.
Ah, doon.
Kinuha ang martilyo ko sa loob, pero may ano, may daanan pa sila sa taas.
Hmm.
Pero wala na.
Na ganun.
<laughs> Wala na sila daanan. Eh,
Ayun nga po na mga kabisnes, kape tayo. Ayan, kape kami ni tatay. Ito po sa akin, yun kay tatay. Ano po, <laughs> sa lupa niya po nilagay. Ay, nakaupo po kami dito ngayon mga kabisnes. So, huwag kayong mga malis mga kapapi, mga kabisnes namin na mahal. Babalikan ko pa lang po kayo. At ito po yung update sa amin ni tatay ngayon, ano po mga kabisnes. So, huwag kayong umalis mga kabisnes namin minamahal. Ayun nga po no mga kabisnes, ito si Jasper.
ako, sabi siya.
Yan po, magandang gabi po.
Uh, balik po tayo mga kabisnes. Kasi po, ang sinasabi ko nga po sa kanya mga kabisnes, na ganun, uh, siya daw ay kumukuha ng mga gamit
Ah,
Gamit.
na hindi naman ano, na tinatanong ko naman sa kanya kasi ako po yung napapaway, napapasama po dito mga kabisnes na wala na mga katotohanan yung mga mga pagbibintang sa kanya.
Wala.
Ano po. Eh, dito naman siya mismo mga business, kaya si tatay nung nakaraan nagwala, nanaga, Dahil sa mga kwento na walang ano, kabuluhan, pinapalaya sila dito. Siyempre, pamangkin ko po yan mga kabisnes at alam po din yung kanilang galawan. Kaya nga po dito ngayon, eh, nandito siya. Ayan po siya mga kabisnes. Oh.
Hello.
Ayan yung mga Jasper. Oh. At saka siyempre, per, uh, ito, binabanggit ko lang na kasi yun mga yun, mga, may nanonood din sa akin dyan na sa totoo lang, oh, ganyan po ang ano, ganyan talaga yung kahawig.
Papa.
Kahawig.
Kawig ko po talaga yun. Kaso nga lang po may bra, may tattoo po siya rito.
May tato sa braso.
Yung araw na yun, ano eh, nawalan si nanay ng ano, bakal. Tapos, hindi po talaga ako.
Pero hindi talaga ikaw.
Yung araw, araw na yun, tanghaling tapat yun, pinuntahan ko dun. Ninakaw daw po yung kable nila. Kable, ewan ko, ayun yata yung sa solar to.
Oo.
Ninakaw. Sabi ko, Nay, hindi naman po ako gumagawa ng ganun. Oo, may dala po akong stroller na itim para, para po lalagyanan ko ng mga gulay pag nagtinda.
Ay, yung mga, ano, yung kumukuha ka ng kangkong dito.
Opo. Tapos, Nay, gusto ko ba, gusto ko sana makita yung ano eh, C C T V footage eh, para makita niyo po talaga kung ano, ako, ako po talaga yung kumuha niyan.
Oo.
Eh, pinakita po sa akin ng anak, yung anak na babae.
Oo.
Sabi ko po, biniro ko pa eh, Nay, paano magiging ako dyan? Eh, mas gwapo pa ako dyan. Tinan mo matanda na yan, Nay. Tsaka unang-una sa lahat na may tattoo sa braso yan.
Ay, ibig sabihin, may tato, ma, may edad na siya.
May tattoo po. Tapos ginawa ko po to, hinubad ko po yung damit ko.
Oo.
Ito po tayo, patunay na wala akong tattoo dito sa braso, sa taas, bandang taas.
Oo.
Hindi, hindi naman po talaga ako ito kasi kitang-kita naman po nila na matanda na eh. Nakita ko yung nakaraan dito to, dumaan dito to. Hindi ko lang inano to. Kasi parang naaawa rin ako yung matanda na eh.
Pero kahawig mo?
Kawig ko talaga to, matangos silong, may team. Payat din.
Oo, ganun. Pero may tato sa braso.
May tattoo po.
Sigurado ka.
Opo.
Bukas puntahan natin, patunayan natin yung mga gano'n na ano.
Pupuntahan yung isa po.
Kasi po, uh, mga business, parang sirang-sira na po yung pangalan namin dito dahil mula simula pa hanggang ngayon, eh, ito nga, uh, pinagalitan ko si Jasper. Sinasabi ko sa kanya na tungkol sa, yun nga, mga bagay na yun na papatunayan muna natin, magkaroon muna tayo ng investigasyon bago dun sa mga ano.
Yung una nga to, di ba?
So, yun.
Sa motor.
Hmm, yun kasi po mga kabisnes, nakasubscribe din po yun sa akin, yung mga tao na yun. Kaya sana mapapanood nyo ito, mga mga nandyan, mga nagbibintang sa kay Jasper. Sana naman po, uh, wag naman tayo kagad-agad magbigay, magbintang na hindi natin napatunayan sa ganun bagay. Kasi si Jasper naman po, kaya nga nagpapakahirap ng tinda ng mga gulay yan sa anong mga bagay na kanya nakukuha. Ay pagdating po, pagdating niya po dito kaagad, kinumpronta ko siya kaagad mga kabisnes. Kasi sabi ko sa kanya, kung anong mga kanyang mga ginagawa, eh wala naman siyang masasabi kundi hindi siya yon. Ano mga kabisnes. Kaya nga sana, Uh, pasensya na po kayo kung ako nagkamali dun sa mga sinasabi ko tungkol dito kay Jasper. Pero kaya po kaya mong patunayan, per na
Kaya akong patunayan to. Baling maghirap ako, di ako magnanakaw to. Titinda nga ako to eh. Ngayon, di na ako makapagtinda ng gulay kasi ang dami nang nagpapapintura sa akin to. Na ano lang ako to kasi ano eh, baka mamaya di na sila sa akin magpagawa.
ayun.
Ganun. Na, mawalan sila ng tiwala sa akin.
Ayun na nga, ayun na nga yung ano na yun eh. Kanina po mga kabisnes, muntik po ako na pasubo doon sa isang bagay na hindi ko dapat papasukin dahil sa pagkumpronta sa akin nung isang uh, tao uh, dahil dito sa kay Jasper na umano'y uh, siya yung napagbintangan. Bumili lang naman po siya mga kabisnes, kaso lang uh, siya daw yung nakapasok na sa loob tapos nawala yung cellphone. Eh wala namang katotohanan yung kanyang mga binibintang at hindi ko lang po alam mga kabisnes, kaya bukas pupuntahan po namin. Ano po? Kaya nga nagalit din ako sa kanya mga kabisnes kasi sabi ko sa kanya kung uh, mayroon ba siyang takot o wala kasi bakit niya nagagawa yung mga bagay na yun. Pero ang sabi niya, wala po talaga mga kabisnes. So puntahan natin bukas, per uh, para malinis yung pangalan natin.
Opo to.
Alam mo naman yung tita mo, dalawa nandoon.
Bakit kasi yung ganun to, husgahan ka agad nila yung tao.
Kaya nga po, oo.
Hindi nila alam yung buhay ng tao.
Tapos hindi lang isa yung lilinisin natin, pupuntahan pa natin mamaya yung isa para lilinawin sa kanilang mga sinasabi kung talaga niya ay totoo o hindi. Ano po mga kabisnes namin. Pasensya na po kayo mga kabisnes, ito yung inaano ko para anytime mo na mayroon mag-comment sa kanila ni Kuya na ganito yung uh, nasakupan ng aking pamilya dito, ayun ay para po malalaman din po ninyo na ito ay walang katotohanan. Ano po mga kabisnes, kaya patutunayan mo muna natin sa kanila na ano, bukas pupuntahan po namin. Yan po no mga kabisnes. So wag po kayong munang umalis mga kapapi, mga kabisnes, balikan ko po kayo. Mag-usap-usap lang po kami mga kabisnes. I-upload natin to, per.
Tay.
I-upload natin.
Oh, opo.
Ha?
Opo.
Para ano, uh, malaman nila na hindi totoo yung mga sinasabi nila, ano po, mga kabisnes. Kaya mag-imbestiga tayo bukas.
Walang katotohanan ng mga ano to.
Oo.
Mga ibinibintang nila sa akin to. Kaya ko patunayan yun to.
Ayun. Yun nga po na mga
Baling magtinda ako to. Huwag lang akong gumawa ng masama.
ayun nga po na mga business.
Kasi isa lang pinangahawakan ko to eh.
Hmm.
Tiwala ng tao to.
Ayun, tama.
Ayun yung number one para sa akin to.
No. Kaya nga sana po ng mga business. At uh, yun, at uh, hanggang dito lang po ang simpleng vlog na ito mga kapapi, mga kabisnes namin minamahal. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama uh, sa simpleng vlog na ito. At uh, siyempre sa inyong suporta sa Kabisnes Official, Papa Dins T V at Missus K B Official. Siyempre sa aming uh, Family ka business sa Ipay Budang Official at siyempre sa mga kapatid kong kagwang. Thank you, thank you very much sa inyong samo, walang sawang pagmamahal at suporta sa amin mga kabisnes dahil sa inyong ah, Kuya Damulag, Kagwang Damulag, Probinsyero Official. Ano po mga kabisnes. Pag hindi ka nakasubscribe, subscribe na po mga kabisnes. Yun. At yan si tatay po mga kabisnes. <laughs> Ano tay?
Magandang gabi na, kabisnes. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Ayun.
Ano.
Ah, uh, siyempre dyan sa ano, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga kapatid ko, sa mga pamangkin ko, sa iba-ibang lugar, ano po mga kabisnes, kasi marami tayong mga ano, mga kamag-anak dyan sa mga kapatid kong Muslim sa Mindanao, sa inyong lahat. Assalamu alaikum mga kabisnes namin minamahal dyan na mga kapatid kong Muslim. Yun. Thank you, thank you very much sa inyong tulong at suporta. At siyempre dyan sa kabisnes namin sa over the world, sa ibang bansa. Ano po, Tilma Payupay, shout out sa inyo, at Ma'am Jocelyn Torres, Ma'am Nati Valdez, at siyempre sa mga iba pa po mga kabisnes namin minamahal. Ingat po kayo at lagi po kayo manalangin sa araw-araw para i-guide po tayo sa ating pamumuhay. At thank you very much sa inyong tulong at suporta. I love you all sa inyong lahat. Sama-sama po tayo hanggang dulo.